Good morning everyone! So for today's mini vlog, ito yung aming regulator ng LPG M-Gas namin ay nasira at sumisingaw, kaya nakapag-decide ako na palitan na siya at pupunta ako sa palengke para maghanap ng bagong regulator ng M-Gas namin kasi delicate yun pag sumisingaw, hindi siya safe para sa bahay. So ito na nga, as you can see, naglalakad na ako dito sa sample at yan, nakapayo nga at medyo haggard ang person dahil kagigising ko lang yan, naalimpungatan ako na kailangan ko palang pumunta ng sample. At ito na nga, as you can see, malawak yung sample ngayon dahil katanghalian tapat at medyo alanganin yung araw ngayon kaya walang gaanong tao. So ayan, napakainit at napakalawak ng kalsada dahil walang gaanong vendors na sa mga gilid. So dito sa kabila, may bilihan ng mga damit yan, sapatos, mga school supplies, and everything. So ayan, so habang naglalakad ako, nagbibidyo-video muna ako dahil hinahanap ko yung bilihan ng regulator dito. So sad to say, wala nang Mendoza merchandise na area dito na bilihan ng mga regulator dahil pinaupahan na yata ng may-ari dahil na namatay na yung pinakamay-ari. So ayan na nga, fast forward at naghanap-hanap ako ng bilihan ng regulator ng aming LPG M-Gas dahil hindi pwedeng hindi kami makabili or ako makabili dahil wala kaming gagamitin sa pagluluto mamayang gabi. So lakad, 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 lakad ang person hanggang dun sa dulo, hanggang sa makakarating tayo dito sa pinakababa ng 7-Eleven dito sa may Rogin na nabilihan ng mga regulator. So ito nga po, napunta tayo dito. So hinahanap ko to dahil dati malaki talaga siya yung pwesto nila. So ang sabi ng lalaki na pinagtanungan ko ay lumiit na dahil pinaupahan yung kabila. So nandito tayo sa Rogin, dito sa bilihan ng mga regulators. Umakyat na po ako dito at ito nga po at nagka-canvas na ako at dinidemo na ni Ganda yung regulator na napili ko. So ito yung binigay niya sa akin, nasa 160 something to at sabi ko safe ba yan? Sabi niya oo naman, matibay. At syempre sinamahan ko na rin to ng hose dahil para mas matibay na rin yung hose dahil yung hose namin ay medyo matagal na at ang kinuha kong hose yung ano na rin, matibay para hindi madaling makagat ng mga mababait kasi may nakakapasok na mababait dito sa bahay, kaya binili ko na rin yung pinaka heavy duty na hose. At ito nga, dinidemo na ni Ganda isa-isa sa akin yung regulator na available sa kanila. So ito na nga, at habang dinidemo ni Ganda, nagtanong pa ako kung meron pa bang ibang klase at ito yung binigay niya sa akin, yung may tinginan kung mai-empty na yung M-Gas natin. Kaya lang medyo mahal siya, 195, kaya sabi ko sa sunod na lang Ganda kasi medyo masyashort yung pera ko. So ito na lang isang klase yung napili ko, I think 145 yata tong isa. Tapos sinamahan ko na lang ng hose. Sabi ko kung meron silang hose na matibay para naman na pag kinabit siya eh safe na rin yung ano, yung magiging paggamit namin sa aming LPG M-Gas. So ayan, so habang pumunta doon si Ganday, nag-video-video muna ako at nandito nga ako ulit sa Rogin Hardware dito. Matatagpuan siya sa may 7-Eleven pababa ng iglesia. So ito yung nakuha ko, 195 siya, yung heavy duty nila na hose. Hindi daw yan basta-basta masisira ng mabait. At ito nga, 365 yung inabot niyan. So parang binigyan niya ako ng discount ni Ganda. Naging 330 na lang something. Pero sa resibo nakalagay 3 360. Sabi niya, niles niya raw akong 30 pesos. Sabi ko sa kay ganda ay thank you so much. Medyo napapagod ako magsalita dahil ganito talaga kapag nag-e-edit ako on the spot. So as you can see, ito na, naglakad-lakad na ako dahil maghahanap naman ako ng ulam namin para mamayang gabi dahil nandito na rin ako at napakamahal ng tricycle dito, kaya naghahanap ako ng ulamin namin. So ito, medyo haggard ang person at dito nga ako napunta sa bilihan ng mga isda pababa. Hanggang dun sa dulo ay bilihan po yan ng mga karne, mga isda, mga gulay, asin at kung ano-ano pang mga gusto nyong ulam nandirito po, available po. So ayun po yung mga karne nila, fresh na fresh po yung mga karne nila. Pero feeling ko gusto ko isda, gusto ko maggata ng tilapia mamayang gabi. So naghahanap ako ng tilapia at yun na lang po yung aming uulamin mamayang gabi. So yan, kita nyo naman, nagbibidyo-video muna ako dahil papunta tayo dun sa suki ko sa bilihan natin ng mga tilapia at ng mga bangus. So dito sa kabilang side, yung mga rekado naman dito nakahilera at sa kabila yung mga vegetable and everything. Ayan, may mga bagoong din silang alamang, meron din silang isda. Tapos may mga talong at saka may mga asin sila. Dito naman yung mga tumpok-tumpok na isda yan, 70 kilo, 60 kilo, mga galunggong yun. Pero hindi ako bumili niyan kasi ang bet ko nga is tilapia. Magagata ko mamayang gabi naming ulam. So ito na nga, naglalakad-lakad ako at malapit na ako dito sa tilapiyaan at yun, bilihan ng mga kamatis at mga panahog. So finally, andito na ako sa suki ko sa binibilang ko ng tilapia at ng mga bangus. So ito nga, luckily, malapit na sila magsara dahil pagtanghali nagsasara sila at magbubukas sila mamayang hapon. Syempre para makapahinga naman sila at makaidlip. So 65 yung kalahating kilo ng tilapia, tapos binili ko ay 1 kilo. So pinalinis ko na kay kuya dahil ayoko na maglinis ng mga isda. Pag ganyan, tinatamad ako, gusto ko magluluto na lang ako at hugasan ko na lang. At finally, ito na yung aking 1 kilong tilapia. At syempre, maghahanap naman tayo ng nyog. At sa kabilang katabi lang niya, may nakita akong nyog. Ayan, 30 pesos yung binili ko at syempre, libre piga na. Syempre, gagawin ko, papapiga ko na para hindi na hassle sa akin sa pagpiga mamaya pag nagluto ako. At eto, kinuha na nga ni kuya yung napili kong nyog at sabi ko, pakipiga na rin. Ayan. So, syempre, nakita niyo, biniyak na ni kuya yung napili kong nyog. At syempre, habang pinipiga ni kuya yung aking niyog, hindi niya alam na binibidyo ko sa pasimple lang. So, ayan. Ayan, habang hinantay ko si kuya, video-video mo ng person. At finally, eto na yung aking pinapiga na niyog. At syempre, ano pa bang next natin kundi maglalakad na tayo at uuwi na tayo. So, napakainit pa rin kaya nagmamadala akong maglakad. At syempre, dadaan ako sa Victory Mall para doon na lang ako at hindi masyadong mainit kasi mainit sa kalsada. Kaya dito ako sa mall shortcut. So, as you can see, ayan, pababa na tayo ng hagdan. Shortcut yan. Tapos meron doon paradahan ng tricycle. Medyo mapapamura ako kasi meron ako doon magiging kasabay. Pag sa taas kasi, medyo mahal, 60 pesos sa mga nakapila. Kaya dito ako lagi sumasakay pababa ng BTC Mall. So, as you can see, ito yung mall dito na para siyang tiyanggian na parang katulad sa Divisoria. So mga mura din yung mga damit dito, mga sapatos, accessory and everything, mga kumot.
Mga unan, kahit anong gusto nyo, nandito rin sa baba ng BTC. Kaya punta rin kayo dito guys, sa sample lang to matatagpuan at talaga marami kayong mapipili dito at malamig dito dahil aircon siya. So ayan, fast forward, mabilis na lang tayo maglakad dahil nga nainitan na ang person. At finally, eto na yung pinaka-exit ng BTC sa baba. At sasakay na ako ng tricycle dito sa may pilahan dahil dito mag-aantay lang ako ng mga kasabay, mga tatlo lang kami, pwede na, tagbe-20 na kami. So ito lang aking ganap for today, ang aking paghahanap ng regulator at syempre bumili na rin ng isda. So thank you for watching guys, and please don't forget to subscribe and follow me for more. And bye-bye! And sasakay na ako ng tricycle. Have a nice days and God bless you all. Bye-bye!